Guys, welcome back sa YouTube channel Tian TV at sa video na to mag-unboxing si Roy Shen ng pinadala ni Tita Marlene ng Lolo Tony.
Yay! Thank you po.
So ngayon lang natin nabuksan. So ngayon, simulan na natin. Saan yung kutsilyo? Oh, ito. Tag-iisa kayo.
Paano mag...
Uy, grabe, ang bilis ni Roy, oh.
<laughs> No need na ng kutsilyo daw.
Ayan, buksan na nila guys yung box. Nandito kami sa labas namin binuksan ng bahay kasi mainit sa loob kasi di pa naging okay yung kuryente namin eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Uy!
Wow.
Uy, ang dami.
Uy!
Wow, ang dami ng damit ni Roy.
Ang dami!
Ang dami.
Yan si Nicole, oh, nasa labas lang oh.
Wait lang. Wait lang.
Ah.
Ito, ito, ito.
Grabe, ang dami oh.
Wow!
Ang dami.
Hello!
Wow, ang gaganda ng mga...
Wow!
Uy!
Wow!
Uy!
Oh!
Sige, isa-isahin,
<laughs>
Ang ganda, bro.
isa-isahin.
Ang gaganda.
Tingnan mo.
Wow.
Oh, anong pangalan? Pangalan? Uy, Roy, oh.
Roy!
Oh, grabe.
Ito, kay Roy din to.
Lo, ang ganda.
Bigay yan ni Lolo Tony ang Tita Marlene eh.
Ha?
Grabe, ang pogi, oh.
Ang ganda nito, mga branded.
<laughs>
Wow. Oh,
Grabe.
Ang dami.
meron din ako.
Ano yan?
Ano to? Sina. I think pareha tayo, Kling.
Wow.
Wala kay Nani? Ay, wala, de.
Grabe, ang ganda, oh.
Ang ganda po. Thank you po.
Ternong terno. <laughs>
<laughs> Grabe, oh.
<laughs> Ano, lagay natin dito sa, ano. Na kay kami.
Saan pwede ilagay? Yan. Grabe talaga, oh. Napakaangas.
Apakaangas.
Angas. Ang angas.
Oh, yung iba, yung iba, yung iba.
Parang sa akin ito ah.
Ano yan, yan, yan.
Kasi panglalaki yan.
Uy, Roy! Sige, ibuka mo daw.
Jacket.
Wow! Para hindi na siya mainitan sa pagdadrive, no?
Grabe. Oh.
Ang ganda!
Grabe. Grabe talaga si Roy, oh.
Ang ganda, maganda ba ko, bro?
Ito.
Oh, maganda ka na. <laughs>
<laughs> Ito kay, ano to, wala to pangalan eh. Pero mukhang pang babae siya. Pero kay Roy na to kasi girl kasi siya. Ah.
Oh, walang pangalan eh.
<laughs> Ang ganda. Ang ganda niya.
Ah.
Ito.
Natin.
Parang sa akin ito.
Oh, ano yan, ano yan?
Ay, sa akin, kay pang lalaki lang.
Wow.
Yeah.
Ah, Roy, oh. Lucky.
Wow.
Right.
Grabe si tita, no?
Oh.
Ang dami. Naisip talaga ni tita
Alam
Grabe, oh.
yung mga damit.
talaga ni tita kung ano yung gusto ko. <laughs>
Yan ba gusto mo, Roy?
<laughs> Tapos ito, oh. Wow, polo.
Pulo.
Ang ganda.
Grabe.
May pangsimba ka na. Tsaka may panggala.
May pangalan, may pangalan.
Oo, may Roy.
Oy, grabe, oh.
Ang galing.
Grabe talaga si Roy, oh.
Parang wala na akong malalagyan ng
Ito.
Yan, oh, tignan mo. May pangalan yan, eh.
mga damit ko.
Wow.
Tignan mo, pangalan.
Wala. Kay Roy, ay, ewan ko pang babae ba ito pang lalaki?
Yan, yan, yan. Nasa leeg. Yan, nasa leeg, leeg, oh.
Up.
Nasa leeg. Anong nakalagay?
Ah. Ay, Idol Martin.
Ha?
Idol
Idol Martin.
May nakalagay, Martin?
Martin. Oo, isa.
Oh, Martin ah.
Ah. Yung isa, yung isa.
Wow, may pangalan.
Roy, Papa, look.
Uy, papa ni Roy.
Meron pala si Papa.
Tangkig.
Wow, Christian.
Ka Papa.
Ay, kasi oh, Roy
Ako ano eh.
Tangkig.
Tangkig. Si Roy, Roy Tangkig pala to si Roy, no?
Oh.
Oh, akin ito.
Ano nakalagay, Roy?
Ay, wait lang.
Tsaka sa papa niya.
Tupiin natin.
Na, di naabutan ni papa.
Eh, ilagay mo. Eh, kay Ka Martin.
Ayan, ito kay Marty. Tapos ito sa'yo ito lahat.
Oh, ilagay mo yan dito.
Tsaka na natin tupiin ng maayos. Tsaka na natin tupiin ng
Oh.
Ayaw ko.
maayos. Ayan, dyan muna.
Ayan, ilagay mo ulit yan. Ito, parang peanut butter to ah.
Ano nakalagay?
Saan mo saan? SKP Natural.
Skippy
May pangalan, may pangalan.
SKP Natural.
Natural.
Tignan mo pangalan. Taas. Nasa taas, nasa taas. Takip.
Nye!
Oy, kay Keisha.
Keisha!
Lagay mo sa baba.
Keisha!
Lagay mo sa baba.
Yay!
<laughs> Keisha pala.
Ayan, lagay mo dyan kay Keisha.
Ah. Yung iba, yung iba.
Ayan.
Ang bilis naman.
Uy, may damit pa oh.
Sheena.
Uy.
Eto, sa akin.
Ito, mas masarap.
Uy, grabe.
Jacket!
Mas masarap.
Tanggalin mo daw yung hoodie.
Hindi ko na lang, ano yung tanggalin kasi, ano, <laughs> hindi ako marunong tumipi ng maayos.
<laughs>
Ang ganda nito.
Ito. Sa akin.
Aray.
Bakit kape?
Mukhang, ay, Roy, mukhang hindi ka talaga patutulogin ni tita.
Hindi.
<laughs>
Ang <laughs> dami ng kape ko.
Mahilo ka na sa kape.
Ang dami ng kape ko ah.
<laughs>
Eto, akin. Ang laki nito, tita.
Oh.
Thank you po.
Oy, oy.
Grabe.
Sa atin dalawa rin yan.
<laughs> Ayan, gusto niya rin daw.
Gusto ko yan.
<laughs> Nutella.
Oh, ito. Sa'yo ito. Sa'yo ito.
Ano yan? Ano yan? Tignan mo muna.
Alam ko sa'yo yan. Dahil pambabae yung kulay.
Tignan mo muna.
Ito, parang sa akin ito.
Uy, Sheena yan.
Oo, Sheena. <laughs> Thank
Sheena.
Bakit walang pangalan?
you.
Uy, Hollister, Hollister. Sheena pa rin, oh.
Uy.
Uy, thank you po.
Hollister, oh.
Ito.
Yes, may jacket na ako.
Ito.
Ang dami ko ng jacket.
Sheena, oh.
Oh, sa akin to. Kaya dahil walang palang pangalan. Meron ka nito, di ba?
Ay, may Roy na ra.
Saan, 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 saan?
Ah, meron pala.
Roy!
Saan, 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 saan?
<laughs> Ito, ito, ito.
Ah, grabe, oh.
Roy!
May Hollister na, oh.
Tinaguan talaga ang pangalan, ha?
Grabe.
Eto kay Cindy!
Okay, si Cindy, oh.
Eto, ipon mo lang dyan sa kanila.
Yan, ipon na kay Cindy tsaka kay
Kay Cindy.
Ito na lang.
Keisha.
Ayan. Dyan, dito muna to kasi, ano, mamaya namin ito. Eh, na-stress kami sa init.
Ang dami pa po, tita.
<laughs> Grabe, oh.
<laughs> Ang dami.
Uy!
Wow! Sandy and Kesha!
Keisha. Keisha.
Wow, may spam sila, oh.
Ayan, may spam sila. Eto. Wow!
Uy!
Kesha!
Wow, may Keisha.
Sandy.
Yay!
Wow.
Ayan. Ang dami nito.
Meron silang Heinz, oh.
Meron din silang tadadan!
Sandy ulit.
Colgate! Ayan.
Wow.
Keisha ulit.
<laughs>
Keisha.
<laughs> Keisha.
Tignan mo maayos, Keisha. Oh, eh ano na sila na lang, bahala mag ano no.
Oh, Keisha.
Oh, Keisha.
Oh, pakita mo.
Eto.
Roy.
Oy, Roy, tig-isa pala kayo Nutella, oh.
First. Another for Sheena!
Ah, sige, sige.
Ito.
Oh, tag-isa kayo Nutella, oh.
Oy, ayan, kasi sabi ni Rick ay nahati kami, so akin na lang to. Ah!
<laughs>
<laughs> Akin na lang to.
Mati.
Tag-isa, oy, Roy.
Ciao!
Oy, Roy.
Wow, may Swiss Miss pa.
Uy, sa akin to ah. Ano to?
Oy, Roy, oh.
Kape ulit?
Hindi, Swiss Miss.
Swiss Miss, Choco!
Chocolate.
Chocolate.
Yes.
Yes.
Chocolate.
Ala.
Ito.
Tita, tita, ang dami talaga nito, tita.
Ah!
Super thank you.
<laughs> Oh, tag-isa sila na Colgate, oh.
Roy! Sheena! Ang dami na to.
Grabe.
Parang isang tao na.
<laughs> 2 taon na to, 2 taon.
<laughs> Uy! Uy, wait, wait. Parang may malaki dito ah.
Uy! Anong pangalan?
Wow.
Pangalan, pangalan?
Wait lang.
Oh, Eric!
Saan lang Eric?
Eric!
Yang ate!
Ere.
Ah, Eric. Oh, tsinelas oh pa, oh, tsinelas.
Yay! Wow, ang ganda!
Buksan nyo muna. Para makita ba? Eric yan eh, Eric.
Wow, kay Ate Eric!
Sheena.
Ang ganda!
Ah.
<laughs>
Ah.
Sheena.
Ano yan?
Sheena.
Uy, Sheena.
Wow! Sorry, sorry.
Para na.
Uy, na-excite ako na. Nahulog ko tuloy.
<laughs> Oh, yan Sheena. Ano kay Sheena?
Oh, ang ganda naman ito, tita!
Ah. Grabe oh.
Ito.
Thank you po.
Wala, Roy. Kape ulit.
Wala sa kay Nani?
Oy, joke.
Yay! Oy, mermaid!
Kape ulit.
Sa akin ito ha.
Oh, sa'yo yan, Roy yan.
<laughs> Ganda to. Kay Roy.
Bibili ako ng may kandado nga yung lagayan ba.
Wow!
Ano yan?
So, eto, para kay Keisha!
Uy!
Ah, para kay... Uy!
Ito, hindi ako papayag di sa akin to.
Poki! Poki!
<laughs>
Ah!
Ay!
Kanino?
Ah!
Ay, taguan na! Taguan na!
Ah, ano yan?
Uy!
Taguan na! Woo!
Ah, Sheena.
Uy! Sheena at Roy.
Ah, grabe.
Yay! Salamat po,
Maubos talaga.
Uy!
tita! Ano, tita, hindi ako makabili nito, tita, kasi ang mahal nito, tita.
Lang. Hindi pa, marami pa dito.
Ang mahal. Tapos, ayun, ang dami.
Ang dami pa dito.
<laughs> Daming poki, oh.
Oh, ito. Sheena.
Oh, Sheena.
Sheena.
Sheena!
Sheena.
Coffee mate.
Na-stress lagi ako no.
<laughs>
<laughs> Na-stress ako.
Roy. Roy at Sheena.
Oy, grabe.
Kasi sobrang init.
Daming coffee mate, oh.
Right, may coffee mate kami.
Ito, lagay mo na doon.
Thank you po.
At to, Sheena ulit.
Eto kay Cray Cray. Sheena! <laughs>
Ano yan? May ano?
Sheena ulit.
Heinz, oh, Heinz, oh.
Sheena ulit.
Grabe, oh.
Lami na siya, Chan.
Mm. Yan yung ginagamit sa ano, French fries na masarap.
Ah.
Uy, peanut.
Ito, mayroon pala kami. Sheena.
Ah, Sheena.
At ito, sa akin, Roy.
Salamat po.
Meron pala ako.
Alright. Peanut butter.
Mukhang naubusan ako ng energy sa sobrang dami nito, tita.
<laughs> Ano yan?
<laughs> Ayan.
Uy, spam!
Roy.
Laroyo, spam. Grabe si Roy.
Oy, hindi Roy. Ano? Sheena.
<laughs>
Oy, sa akin yan.
<laughs> Ciao.
Hindi ako.
Uy, Heinz!
Roy.
Roy, oh, tag-isa kayo ng
Ulit,
Roy.
Heinz, oh.
ulit, ulit. Ito.
Dugo noon niyo, uy.
Ito.
Uy, Swiss Miss.
Sheena. Keisha.
Keisha!
Ah.
Kay baby girl, Keisha!
<laughs> Grabe talaga sila, oh.
<laughs> Oh, dyan lang yan. Sheena!
Hoy! Ano ito?
Uy.
Oy, kay Sheena yan! Kay Sheena!
Oh, wait lang. Wait lang.
<laughs> Buksan, oh, buksan.
Walang pangalan dito.
<laughs> Buksan mo. Ay, tsaka na yan, tsaka na yan.
Buksan, buksan.
Ito muna.
Oh.
Parang surprise ito ah.
Ah, may Sheena, oh.
Sheena. Ang dami.
Roy Sheena.
Oh.
Roy and Sheena.
Roy Sheena.
Oh, corned beef.
Agay! Sheena, Roy.
Wow, oh, Roy and Sheena.
Ah.
Sheena, Roy.
Ano yan? Ano pa, ano pa, ano pa?
Sheena.
Ay, kala mo, ikaw lang meron, ha?
<laughs> May spam din, no?
Hindi ako papatalo. <laughs> Thank you po.
Oy, Roy, Sheena, Roy, Sheena, Roy.
Sabuon ako. <laughs> Sabuon ako.
Ah, Regina, Regina Roy, oh.
Oh.
Ang dami.
Dami.
Roy, Sheena, Roy, Sheena, Roy.
Pag isang taon.
Pang isang taon talaga ito.
Uy, ito yung malupit.
Roy at Sheena!
Ah, okay, sige.
Yay!
Oh, ito, so, parang, oy, sabon. Ito.
Uy!
Ito ay Sheena.
Ah, yay! Thank you po.
Oh. Oh.
Ako lang.
Ito, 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 ito.
Oh, ano yan, ano yan, ano yan?
Uy, parang sabon ulit.
Roy, Sheena.
Oh.
Oh.
Roy.
Ay! Ang dami ng spring!
Grabe, oh.
Oh.
Pang 2 years!
<laughs>
Wow!
Ito. Ito ang pinaka surprise.
Uy,
Kanino to? Kanino to?
Ano kaya ito?
yan.
Ano yan? Ay, wala na butang.
Oh, buksan niyo lang. May mga pangalan yan sa loob.
Chocolate. Ay, ayan!
Wow!
Wow!
<laughs>
Ang daming chocolate!
Oh, may pangalan yan sa loob.
Ay, chocolate.
Wow!
Oh, Roy, pakita.
Roy!
Ano yan?
Ayan.
Roy. Roy.
Roy!
Oh, Roy.
Sandy.
Wow! Sandy, eh, ano, ibahin mo kay Sandy dyan doon sa gilid kasi baka ma-mix.
Oh, Sandy. Oh, Sandy.
Roy.
Roy.
Roy!
Sheena.
Oy, Shena.
Sheena!
Sheena.
Sheena!
Sheena.
Keisha.
Yay!
Ito. Sheena.
Sheena!
Sheena.
Sheena!
Oh, grabe talaga. Ang daming chocolate.
Roy.
Oh.
Roy.
Roy!
Grabe, Hershey's, oh.
Ayan, may Hershey's pa si Roy.
Sheena.
Uy, Hershey, Hershey's.
Oy, si Sheena din hindi rin mapapahuli.
Sheena.
Uy, meron pang Dairy Milk,
Oy!
Sheena.
oh.
<laughs> Uy! Ang sarap nito.
Sheena.
Grabe, may Dairy Milk, oh.
Tama sa ngipin, tita.
Roy.
Thank you po. <laughs>
Roy, oh. Ano yan?
Ayan.
Sheena.
Sheena!
Roy.
Wow, grabe, oh.
Roy! Sheena!
Sheena.
Ano? Wow!
Uy, dalawa yan, dalawa.
Almonds! Almonds!
Roy.
Dalawa yan, dalawa yan.
Roy.
Sheena lang.
Ito, dalawa.
Dalawa yan.
Oy, wow!
Dalawa pala yan.
Oh, tignan mo yung anong isa, pangalan ng isa.
Roy.
Ah, Roy, oh.
Roy! Roy!
Roy ulit.
Wow, ang daming chocolate ah. Hindi ko in-expect yung sobrang
Grabe, oh.
Sandy, Sandy,
dami.
Ah.
Sandy.
Sandy!
Cinderella.
Sandy.
Sandy!
Ah, Sandy KitKat.
Keisha.
Keisha!
Keisha, ah.
Keisha.
Keisha!
Oh, my Keisha.
Keisha.
Ah, grabe.
Wow!
Ano yan?
Keisha ulit.
Oh.
Sandy!
Sandy. Wow.
Wow! So that's all.
Chocolate.
And I thank you!
Bye. Thank you.
<laughs> Yan, ano masabi nyo kay Lolo Tony?
<laughs>
Oh, ano sabi ni Lolo Tony ang Tita Marilyn?
Ikaw una, sige.
Oh.
Ikaw na.
<laughs> Ah, sige, ako una kasi ako yung, eh, kasi, di ba, ladies first?
Oh, ladies
Yes.
Ay!
choice.
<laughs> Ladies first, sige. Ano po, Tita at saka Lolo Tony, thank you so much po sa mga tulong na nabigay nyo. Simula pa nung kanang masali kami sa Tian TV Fam. Super happy po kami sa mga na-receive namin and ingat po kayo palagi at maraming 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 salamat po talaga sa inyo. God bless po.
Ako po, tita,
Oh, ikaw. Lolo Tony.
Ala, nagkuan og mo. <laughs> Inano talaga, inuna pa talaga yung
Uy! Uy, kay ano man yan? Kina Cindy yan.
Oh, ito na.
oh, eh, lahi lang.
Oh.
Tita at Lolo Tony, thank you po sa lahat ng tulong na binigay nyo. Na noon pa lang, noong wala pa, walang wala talaga ako. Talagang, ano yung tawag doon sa, <laughs> ano tawag? <laughs> Hindi ako.
Nung nawalan ka ng trabaho.
Oh, wala akong trabaho at hindi niyo ako pinabayaan at binigyan rin niyo ako ng ganito. Sobrang dami na. Wala, hindi ko na alam saan ko na ito lalagay.
<laughs> Eh, ano na lang sa bangko? <laughs> Ano na lang sa bangko?
<laughs>
Pero masaya naman kayo pareho.
Of course, super po.
Sobra masaya.
Worth it. Super worth it yung pagpunta namin.
Para kay Tita at Lolo Tony at Tito Joe, masaya talaga kami. At sana kayo, masaya din kayo sa amin.
Mm-mm. <laughs> Kahit matigas yung ulo namin.
<laughs>
<laughs> Pero mahal niyo naman si Lolo Tony at
Uy! <laughs> Oo, of
Siyempre,
Tita Marlene.
course.
sila lahat.
Super. May <laughs>
Pero ang hinihintay natin, yung pagdating ng...
Tita! Kailan kaya yan, no?
Ayan, kailan kaya bro? No?
Kailan kaya yan?
Eh!
Secret.
Sana, sana, sana si Tita
<laughs> Oh.
<laughs> Sige.
pumunta dito para makita natin siya in person at mapasalamatan natin in person, di ba?
Yan.
Yes!
Thank you, Tita Marlene and Lolo Tony.
Opo, super thank you po sa lahat, sa lahat-lahat po ng
Yan. Yan, magpapakabait yan si Roy tsaka Sheena eh.
<laughs>
Para sa inyo. So ngayon, dito na magtatapos ang ating vlog sa mga bagong napadpad sa YouTube channel namin.
Don't forget to like, comment, and
Comment and share.
Share!
share!
And syempre, click nyo yung subscribe and i-click nyo din yung
Of course, notification bell!
Notification bell.
yan, para always yung updated sa
<laughs> Bagong videos!
Bagong video.
yan. So yun lang guys. Thank you for watching. See you.
Bye!
Episode. Teng.
So ngayon, merong hindi naibigay at nahuli. Ito para kay yan. Patingin ako, para kanino to?
Para kay Jera.
Yan. Ano yan? Oy, para kay mama ni Nicole.
Wow!
Wow, ganda naman oh.
Wow, sana all!
Blue.
Hollister.
Oh.
Grabe, ang baka swerte naman ng mama, oh.
Wow!
Ganda ng hoodie.
<laughs> Thank you!
Oh, ito pa.
Sige, taga ni.
Si Tita Marlene Lolo Tony.
Ay. Thank you, Tita Marlene and Lolo Tony.
Yan, paano pa yan? Patingin, tignan mo, pangalan.
Jera pa din.
Oh, kaya pala malaki.
<laughs> Oh, malaki.
<laughs> Yan.
Thank you so much, Tita Marlene and Lolo Tony.
At syempre, ito, may pangalan to. Pero tinanggal ko na sa box kasi hindi madala. Para daw yan kay Eric.
Oh, grabe yan. May tsinelas na ako.
Bigay yan ni Tita Marlene Lolo Tony.
Thank you po, Tita, Lolo Tony. Thank you po.
Grabe, oh. Di pa natapos. Meron pa. Meron pa. Meron hindi nabigay. Ito. Buksan mo, Nicole. Para kay Nicole yan.
Yan.
<laughs>
Oh, labas mo.
Ano ba yan? <laughs> Pipino.
Pipino. Binili namin kanina sa merkado.
Thank you.
<laughs> So ngayon, merong nagbigay sa'yo ulit, Kish. So ito.
Sure.
Oh, buksan mo lahat. Oh, mabigat yan eh.
Ang ganda!
Oh, buksan mo. Sige. Ano yan? Yan, para yan sa'yo lahat, Kish.
Wow! Hello, nice.
May sweater.
Favorite color ko, beige.
Yan, bigayan ni Tita Marlene Lolo Tony.
Wow! Thank you, Tita Marlene and Lola Tony.
Para sa'yo yan.
Yan, yung coffee mate. Yan.
Hello!
Wow, peanut butter. Oh, may peanut butter. Ano ba yan?
Mabubusog ako nito.
Uy, kape.
Meron pa kape.
Coffee. Oh.
Dami natin kape. Thank you po, Tita Marilyn and Lolo Tony.
Wow, and Nutella. Grabe, may Nutella.
May Nutella.
Ang mahal.
Sarap nito.
Oh, mahal kaya Nutella. Ano pa yan?
Hello, may mga chocolate.
Uy, may chocolate oh, Dairy Milk. Oh, ano pa yan?
Ang sasarap.
Oh, cool. Oh, meron pang ano, ano yan?
Wala, ang dami nito.
Uy, Swiss Miss.
Ano to, kape?
Chocolate. Pwede yan lagyan ng ice, gawing ice coffee. Chocolate yan. Powder.
Tatry ko to mamaya.
Oh, ano pa yan?
Kape!
Wow, Coffee Mate. Wow.
Ang laki! Kasi laki ng mukha ko.
<laughs> Ang laki, oh.
Ang sarap nito.
Lagyan dyan.
Lang dami.
Ano pa yan? Ano pa? Uy!
Ano to?
Corned beef.
Hereford.
Alam mo ba yan paano buksan? Hindi susi yan eh.
Ito. May susi.
Ah.
Ano, ngayon ko lang na ano to.
<laughs> Hindi susi yan eh.
Ano to ba?
Oh, ano pa yan?
Ang mamahalin.
Yung iba. Uy, corned beef again. Ano yan?
Hala, Hershey's.
Uy, Hershey's oh!
Hala, ang daming chocolate.
Wow, Kit Kat oh!
Ang sasarap. Thank you po, Tita Marilyn and Lolo Tony.
Grabe talaga si Keisha oh. Uy!
Meron pa.
Yo, may Heinz oh! Alam mo, masaya, masarap yan sa ketchup.
Ay, Pang ano to ng french fries.
Sa french fries no. Grabe talaga oh. Napakaswerte naman ni Keisha oh.
Meron pa.
Oh, ano ba yan?
Yung hinihintay ko.
Ano?
Yung gustong gusto ko.
Ano?
Spam.
Wow! <laughs> Bawal ka daw niyan eh. Pero pag spam, okay lang. <laughs> Ah.
Processed food din. Pero, di ba sabi nila masarap yung bawal.
<laughs> Processed food eh.
So, bawal to sa akin. Pero masarap. Kumakain ako, pero bawal siya sa akin.
Oh, bawal siya. <laughs> Ano yan? Colgate oh.
Colgate. Dalawang Colgate.
Wow, grabe oh.
Thank you po, Tita Marilyn.
Wow, grabe talaga.
Meron pa. Ala, ang dami ko ng sabon.
Oh, ano yan?
Puputi na ako nito.
Anong sabon yan?
Sabon ba to?
Uy! Sabon oh.
Oo, sabon nga.
Grabe oh.
Ito lang. Thank you po, Tita Marilyn and Lolo Tony.
Grabe. Uy! Grabe.
Ang dami po.
Ano masabi mo kay Lolo Tony na at Tita Marlene pati ikaw, ano, na bahagian ka din ng mga binibigay nila?
Thank you po, Tita Marilyn and Lolo Tony, kasi ano, isa po ako sa nabigyan nyo ng biyaya. God bless po sa inyo and magagamit ko po to lahat. Sobrang, yung mga chocolates po, ngayon ko lang po to matitikman.
Ah.
Tapos, ito, nakatikim na ako dito. Yung iba is so, imported na ngayon ko lang matitikman. Thank you po! Sobrang saya ko.
Watching me, watching me.
Watch more video Tian TV and subscribe for always updated sa lahat ng videos na susunod. Thank you for watching. See you on next episode.